Tingnan natin guys yung trabaho ng manugang ko. Ah, super hirap. Grabe. Nikki! How are you, Nikki? Ay, ang pangit na Nikki. Hindi na gwapo. Nakakabwisit na. Ayan, ang cute. Ayan. Si super cute. Ayan, oh, ang cute na baby dog. Good morning. Ang cute-cute mo naman. You're so cute. Ang cute-cute ni baby dog. Ayan, isa tulog. Oh, tignan nyo, oh, si Tulongges. Yan, natulog si Tulongges. Na isa. Yan, tignan natin kung gaano kahirap. Ayan, oh. Free saging, guys. Buhay probinsya. Ayan, ang sarap. Ayan, tignan natin yung trabaho ng manugang ko kung gaano kahirap. Tapos yung iba na bumibili, parang ang alam nila siguro yung trabaho na mag-uling eh. Ano? Madali lang. Hindi nyo alam na super hirap. Kasi kunin mo pa yung kahoy, putulin mo pa. Tapos isalansan mo pa. Ayan, pinutol na dito yung isang mangga kasi daming ano, daming abuos. Ayan, medyo maliwanag na. Ayan, tingnan nyo guys. Ito yung gagawin namin na uling. Yan. Mangga. Yan. Ang dami. Yan, oh. Tapos, isalansan dyan sa ilalim ng lupa. Hinuhukay pa yung lupa na yan. Tapos, isalansan na yan. Tapos, maraming trabaho. Tapos, dadaganan ng lupa. Tapos, lalagyan ng maraming, ngayon ka, yung lupa. Tapos, yan na. Lalagay ng uling yan, oh. Sana wala nang maligno to. Sana huwag ka namang magalit, ha, mangga. Na pinutol ka kasi dami mong langgam. Paano na yung mga baboy kapag may baboy dito, di ba? Kakagatin na lahat. Kakasakit. Kaya yan, inalis namin. Ikaw dito, sana huwag kang magalit, no? Huwag kang magalit, ha? Huwag ka nang magalit. Sa mga pumutol sa'yo, huwag ka nang magalit. Yan, oh guys. Kailangan kausapin mo na, kausapin mo. Ito naman yung piggery ng anak ko. Hindi pa matapos-tapos kasi walang budget. Ang laki-laking piggery. Wala namang laman. Kapag nagkababoy ka, eh, akala mo, maraming anak yung <laughs> baboy, yun pala, iisa. Ayan, dito yung lilinis namin to. Pagka nalinis na yan, okay na. Tapos yan yung, ano, yung rambutan. Yan. Mga kawayan dito, kailangan maraming trabaho. Kaya po, super busy ang lola nyo ngayon. Maraming trabaho. Pero may time pa rin ako sa inyo na ano, na may time pa rin ako sa inyo na sumuporta sa mga videos nyo. Kaya shout out sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat mga friend, mga subscriber ko dyan na masisipag, na promo, na ano, maraming, ayan oh, tingnan natin yung kamote ko. Yan kasi nag, naglilinis ako doon sa, yan ang bago kong lipat na kamote. Yan.
Kasi naglilipat ako doon ng mga tanim kaya para meron tayong ano, meron tayong, ayan oh, nabu-, nabuhay yung nilagay ko dito na upo. Yan. Maluwang dito naman, dyan sa baba, yan yung ano, taniman ng mga palay. Nako, nandyan na ba yung ano? Daming ano dito guys. Kaya lang mahirap maglinis kapag nag-iisa ka. Ako lang, kawawa ko. Baldado yung katawan ko kapag ako lahat ang gumagawa nito. Wala na yung asawa ko, eh, kagalit ko yan. Kaya hindi siya susunod sa akin yun. Na may sarili siyang prinsipyo, kaya ako na lang. Kaya yung manugang ko, yan ang masipag, nagtatrabaho. Para sa hanap buhay naman nila. Pag wala silang trabaho, yan, mag-uling, ganyan. Para may pera din sila, ganon ang buhay. Para may pera at may pambili ng mga gamit, pagkain. Ito, pwede rin ito na gamitin pa na panggatong pag ano, masunog yan, pagka matuyo. Ayan. Dito naman, yung dalawang kambing na malapit ng manganak. Ayan, di na sila naka, ano, mga buntis na kambing. Ayan, si kambing na buntis. At dito din, ayan yung kalamansi ko guys. Oh. Pagdating ko, yan, bumili na ako ng isang kalamansi. Yan, tinanim ko yan, malaki na siya. Oh. May bunga na pero konti lang. Ito naman yung, ala! Nasira! Yung walis. Kaya, Ren! Tiga man niya ulit, Ren! Yung walis, sinira na ni Pige. Ay, walis. Panangawi na rawaran eh. Tingnan ko, ewan ko kung buntis na yan o ano, buntis ulit. Yung baboy. Ha! Yan. Daming papaya, may gabi. Andyan yung batang naglologlog sa tubig. Hi! Hi, princess! Hindi nagiginawaan kahit malamig. Yan, sige. At doon naman tayo guys sa ano ko. Doon naman tayo sa trabaho ko. Yan yung mga tanim ko. I-update ko kayo kasi yung tanim ko dito ay kahit busy ako sa mga bata, sa mga apo ko, pagkatapos ko yon, yan, dito naman ako sa garden ko. Yan, dito ako nagtatanim ako ng mga lemongrass, luya. Yan, maglinis. Yan na yung lemon ko na galing Saudi naman ito. Malaki na siya, di ba? Ang laki na. Dito na yung puno. Yung ano niya, hanggang dito na siya. Ayan. Baka next year yan, may bunga na yan. Yan. Pero yung ito, yung isa pa. Yan, yung isang lemon galing Saudi yan. Ito. Kasi naanuhan siya, kaya yan, masyadong green na green. Ilalagyan ko kasi yung mga, yan, yung bagong tanim na gabi, yan. Ito pa yan, lemon pa sa Saudi yan. Hindi na lumaki kasi hindi na, ano, hindi na initan.
Yan yung mga ano ko, ito yung mga turmeric ko. Ang gaganda na yung mga turmeric. Yan. Tatlo yung turmeric ko. Dagdagan ko pa, nagpapatubo pa ako guys. Ito na yung mga tanim ko na mais na konti. At saka yung munggo. Yan, sari-saring gulay. Yan, yung mga mais. Yan, yung nagtanim ako dyan ng lemongrass. At least kung maubos yung nandun. Kasi yan, sinusunog ko yan na pangalis ng lamok. Ito na guys, o tingnan nyo yung laki. May binin ako. Ayan, ang laking talong. Hindi ko na pinupo ano yan kasi. Ano ko yan, i, uh, gawin kong binhi yan para i-similya ko pag sa susunod. Tapos yan dito, may mga yan, yung tanim ko pa na ano. Lumaki na, tingnan nyo guys, oh. Lumaki na. Yung isang, ano to, yung isang dates, galing Saudi, ano. Ang ganda na siya. Oh. Nilagyan ko ng umahabol yan. Tapos dito yung mga sili, yan. Okra. Yan, sipag lang. Sipag at tiyaga tayong mga probinsya kasi. Yan, oh, may sili na ako, may okra na. Pag nagbunga yan, di ba? Libre, hindi ka nabibili. Yan, namumunga na yan yung sili. At saka yung ampalaya, daming bunga. Pero, ano, may uod. Kasi walang nag-i-spray. Hindi naman ako marunong mag-spray, guys. Ito na yung mais ko, malalaki na siya. May kamuting kahoy, yan. Yung kamuting kahoy, pinapakain namin yan sa ano, sa kambing, yung dahon. O, di ba? Libre na yun. O, tapos ito yung munggo ko. Yan, yung kamuting bagong lipat yung kamuti ko yan, oh. Ang gaganda na guys, oh. Yan, dami. Ang bilis lang, ang bilis lang yung kamote, di ba? Mabilis lang dumami yung kamote. Kasi, kasi, ayan, may rambutan pa ako dito na tinanim ko bago. Ayan, oh. Ayan. May rambutan ako dito. Yan, nag-ano na siya. Buhay na. Kaya naglilinis ako. Yan ang trabaho ng probinsya. Yan guys, kapag wala ka na sa abroad, busy ka naman dito sa gardening, maglinis ng bahay, mag-alaga ng apo. Ito yung tatamaan ko ngayon na tatapusin. Ipala ko yan guys. Papalain ko yan. Libre papaya, libre saging. Ano pang gusto mo, di ba? Pera, meron din konti. Yan ang buhay probinsya guys. Kaya shout out sa inyong lahat, yung mga maraming pera dyan. Kung may pera naman kayo dyan, mag-share-share naman kayo. <laughs> Joke. Yan yung papaya. Yung dalawa, pinitas ko kahapon kasi pinata pinakain ko dun sa balay ko dahil hindi siya galing nga sa hospital guys. Hindi siya makayan, oh. Meron pa, oh. Yan, oh. Malapit na naman yan. Tingnan nyo. Yung pinya ko, grabe, oh. Ganyan lang siya. Parang hindi na siya, marlo, hindi, hindi na, hindi na niya naalalang mamunga. Ay, bagong tanim ko yan guys, oh. Yung, yan. Bagong tanim. Yan, kaya magsipag lang tayo. Huwag, huwag tayong magtamad. Huwag kang mawalan ng problema. Huwag kang mawalan ng pag-asa dyan. Ito yung isusunod ng manugang ko na putulin guys. Ito, sana hindi siya magalit sa amin, itong santol. Kasi kapag panahon ng ano, summer, daming uod.
Daming uod dito, lalo na kung namulaklak na to. Sobrang uod pumapasok sa loob. Yung maliliit, ang kate. Kaya sabi ko sa manugang ko, iinutin niya yan na putulin para makiusap na lang ako sa kanya na huwag na siya kami, huwag niya kaming parusahan kasi grabe masama yung maasim na nasa, nasa harap ng bahay ng, lalo na sa akin, anak ko yung may-ari ng bahay. Eh buti sa akin, wala na akong ano, matanda na ako, di ba? Maiwanan ko na sila. Eh siyempre, kung mag, yung magkaroon siya ng pamilya na panibagong pamilya, kasi broken hearted yung anak ko na yan, guys. Kapag nagkaroon siya ng pamilya na bago, magkaroon siya ng asawa, gusto ko yung mahusay naman yung kabubuhay niya. Ayoko yung magulo na pamilya na away bati gaya ng tatay niya at ako na away-away. Ayoko na yung ganun, guys, sa anak ko. Gusto ko mahusay silang tatlo ng mga anak ko. Gusto ko yung masaya silang pamilya. Gusto ko yung hindi sila nag-aaway, hindi sila naghihiwalay. Love forever, ever and ever, forever. Ako naman forever sana eh. Nananakit, matanda na, di ba? Paano mo mahalin ang forever? Eh, kung mananakit ang isang tao, di ba? Ikaw lang, baliw ka na babae kapag mag-stay ka pa. Ano ba? Anong gagawin mo? Mag-i-stay ka pa ba? Kung, yan oh, yung palay ko, mag-i-stay ka pa ba kung, kung matapang yung asawa mo, nananakit? Eh kung mapatay ka, di ba? Eh may pangarap ka pa sa buhay. Paano yung pamilya mo? Paano yung mga anak mo na umaasa sa'yo? Kung gano'n ang asawa na lalaki na sobrang mananakit, iwanan mo na. Huwag ka nang mag-stay. Kasi kawawa ka lang. Huwag kang mag-sacrifice. Hindi na uso ngayon ang martir. Hindi na uso ngayon. May karapatan ka din na lumaban. Hindi yung, eh, porke ikaw ay kinaka, kinakaya ka lang niya nasaktan, nasaktan. Huwag. Huwag. Kailangan lumaban ka din. Hindi mo na, uh, huwag mo nang patawarin. Iwanan mo na. Basta importante mga anak mo, obligasyon mo. Nasa iyo. Okay na yun. Wala ka nang problema. Basta yung anak mo, huwag mong iwanan. Di ba? Stay ka lang yung relasyon nyo sa mga anak mo kaysa yung, ay naku, ang dami ko nang nasabi kasi nag-ano na naman ako. Hindi na ako nagpakita sa inyo ng ano, kasi nagsawa na kayo sa mukha ko. Ayan, ito na lang yung mga pinapakita ko, yung mga masasarap na pagkain. Yan, yung fruits. Ayan. Kailangan malinis tayo. Kaya ako guys, kahit pagod ako, never akong nagreklamo. Kaya shout out sa inyong lahat. Yan, yung mga upo namin. Yan, oh. At ingat kayo palagi. At sana itong year two thousand twenty-four, lahat tayo na magkakaibigan, magkakapatid sa YouTube ay masaya tayo. Walang problema sa buhay. Huwag kayong mag-alala kay Ate Lydia. Kayang-kaya niya yan. Hindi yan sumusuko. Sabi nga ng kapalaran ko guys, ikaw yung taong matapang na hindi ka sumusuko sa buhay. Kapag nabili ko na yung lucky charm ko, sigurado yayaman ako. Ay, joke. Eh, joke lang ako guys. Joke, joke lang yon. Pero bakit masama bang mangarap? Di ba? Masama bang mangarap sa buhay kung totoo, di ba? Nabigyan tayo ng Panginoon ng lucky charm. Yung bahay namin, huwag ko na ipakita kasi magulo pa dyan. <laughs> Kaya bye-bye na. I love you all mga subscriber ko.
I love you all. Yan, oh. Yan, tingnan nyo, oh. Ayan, daming bunga, may bunga, may bulaklak. Yan, mayroon na naman ako dito tanim. Yan, oh. Yung hini, ito yung pinagkainan ko kahapon ng melon. Yan, itatanim ko yan, guys. Kaya maraming salamat sa support niyo sa akin. I love you all. Bye-bye na. Ingat palagi. Ayan ang view ng Isabela, guys. Dito kami sa, oh, yan ang mangga na namumulaklak na kaya maraming uod. Oh, tingnan nyo, ito yung isang pampaswerte. Yan. Ayan ang oregano na fresh. Yan, oregano. Ayan ang lemongrass. Yan. Ayan, oh, yan ang luya ko. Hinihintay ko na mamulaklak. Ayan ang, yan. Diyan ako masaya, guys. Yan. Yan, namumulaklak na. Ayan. Tingnan nyo. Oh.